Tara, kape tayo. Masarap lalo magkape kung may kapartner na tinapay. Parang DOST-NCR lang na naging perfect kapartner naman ng Bigay Buhay Multipurpose Cooperative o BBMC na binubuo ng mga kababayan nating persons with disabilities na naghahanap buhay. Sa tulong ng DOST, nagkaroon sila ng mas maayos na equipment at sapat na training para palakasin pa ang kanilang daily operations. Diego, itour mo naman kami dyan.
What is up? This is Diego with the J. Good morning, good evening, and good night. Kahit nasaan ka mang lupalop ng mundo, kami ang kasama nyo. Nandito kami sa Novaliches, Quezon City upang alamin ang nakakaantig na kwento ng pagtulong ng Department of Science and Technology na magkaroon ng magandang kinabukasan ang mga taong may kapansanan. Gamit ang tinapay. Hindi lang nakakapagbigay buhay at sustansya, nakapagbibigay din ng pag-asa. Tara! Dito sa Novaliches, nakilala namin ang 53-year-old na si Maria Delia Orozco o mas kilala bilang Miss D. Isa siya sa mga beneficiaries ng non-profit group na Bigay Buhay Multipurpose Cooperative o BBMC. Ang BBMC ay binubuo ng mga PWD at may mga kaanak na PWD. Layo ng grupo na matulungan ng mga PWD na magkaroon ng hanap buhay. Ngayon may kasama tayong isang beneficiary o natulungan ng BBMC or Bigay Buhay Multipurpose Cooperative. Ito yung organization or yung kooperatiba na natulungan mismo ng Department of Science and Technology. Makakasama natin ngayon si Miss D. Papunta kami ngayon actually dun sa mismong cooperative. Pero bago yan, magkukwentuhan muna kami ni Miss D. So, Miss D, thank you so much for joining us. Miss D, can you tell us more about yourself? Kailan po kayo nag-start dito sa cooperative na to?
We started like more than a year now. It started when nag-invite si Sir Richard ng a free baking training para sa mga PWDs. So, isa kami sa naging beneficiary. From then on, ito na yung naging, yes, ito na yung, hindi nag-start yung baking journey namin ng anak ko.
Nagtuloy-tuloy na po. That's so nice, ma'am. Parang na-imagine ko lang na ang gandang bonding nun ng isang nanay sa isang anak.
Yes.
Mahigit 1 year ng beneficiary ng BBMC sina Miss D at ang kanyang bunsong anak na si Jom. Si Jom ay kabilang sa autism spectrum. Graduate siya ng senior high school. Paano niyo po ba ma-describe yung autism ni Jom?
Well, Jom is actually Mild to moderate, the doctor said. But they had never had therapy. Pero syempre nga dahil bunso ko and I chose to be with him, para i-guide siya all throughout. And ngayon, ayan na siya. Like, mostly, it's like I could say independent na siya 80%. And now na nag-work na siya sa bakery, naiintindihan na rin niya na, to earn money.
Yes, ma'am.
He knows that he has to earn money for his, he likes to shop yung groceries, yung pagkain namin.
Half of the week nasa bakery na ito sina Miss D at Jom. The rest of the week naman, tumatanggap sila ng orders ng cake sa kanilang bahay.
Yung daily routine namin, yung pagpunta rito, in the morning, 8, we're here, and then we bake hanggang sa yung paninda nila bukas, ganon.
Gaano kalayo pala yung house ninyo dito po sa pinupuntahan nyo?
It's actually just like 30 minutes ride.
30 minutes.
Two rides, 30 minutes, 40 max.
So siya din po nakakapag-commute?
Oh yes.
Mag-isa na lang po ba siya or sinasamahan niyo pa po siya sa pag-commute?
Pag minsan po, pag yung malapit lang naman, like yung school niya before, he goes to school, yes, since high school actually.
Kaya na po niya mag-isa? Oh, wow. So ma'am, yun ay naituro niyo sa kanya o natutunan na lang niya on his own?
Yes, paunti-unti of course. Like from here, like for example, two rides yun.
Ah, that's so sweet.
First, yung one ride up to there. From there, ayan, hindi ko na sasamahan. And then, and so on and so on. Hanggang sa, pati ako, naging reluctant na rin na kaya na niya. And he's safe, he got home safe, and he always got to home in time. Of course, yun yung pinaka-importante.
So through time, ma'am, kung may yung confidence niyo sa kanya, eh, na-build na rin.
Yes.
That's so sweet.
Opo, siya rin naman. Alam ko na kasi talagang tanggap ko siya, tanggap ko yung situation, tsaka yung dedication ko sa anak ko, wala naman ng iba. So alam ko na kung ano man yung ginagawa ko sa anak ko, kaya kong hawakan, kaya kong yung yes.
Kaya siyang i-support during sa process na yon.
Yes, dun sa process na yan, na he won't feel unloved or malolost siya because I got mad, ganon.
Gaano kayo ka-proud sa kanya na nakikita niyo siya, na ano yun, meron na siyang sariling thing.
Oh yes. Ako talagang parang hindi ko nga akalain na aabot din siya sa ganito eh. Like yun, oo, tsaka yes, at tsaka siya yung nag-i-spread nung horizon niya.
Pero meron na siyang sariling thinking, kumbaga, decision.
Like hindi lang dito sa supermarket na to, gusto pa niya doon sa MOA mag-grocery. He sees big things.
Hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon at magpapaturo na rin ako mag-bake kanila Miss D at Jom. Alright guys, so ngayon nandito tayo sa loob ng bakery nila at tuturuan tayo ngayon ni Jom kung paano nga ba yung ginagawa nila sa pang-araw-araw nilang mga activities dito sa cooperative. Siyempre kasama pa rin natin ang kanyang mommy na si Misty. Hi Jom, say hi. Say hi to the people who are watching.
Hi. Hi, everyone.
Hi guys! Okay, so tuturuan tayo ni Jom ngayon kung paano yung proseso nila ng pagbibake. Okay Jom, can you please show us how you do your thing?
So ito yung araw-araw na, or for the most part, ito yung ginagawa ni Joms dito sa baking facility, dito sa May Quezon City.
Yes.
So, Miss D, so from before na hindi pa siya marunong, sa ngayon na makikita natin siya na he's developing, kanina siya yung nag-mix, alam niya na yung step-by-step process.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
So ano po masasabi niyo sa DOST na may mga ganitong program sila, you know?
I'm very thankful. At first talagang overwhelmed din ako. Kasi like, ang bilis nung progress ng anak ko eh. From his baking journey, like just a year, he's a baker now. Actually, he has a certificate from TESDA.
Wow. To bake.
Too, yes.
Oo.
Yes, he's a baker. He has a certificate from the baker.
Actually, ang galing na nga niya.
Yes.
Siya na nga yung nagtuturo sa atin mag-bake eh.
Yes, actually at home, I just tell him now, you do dinner roll, and just he can just do it alone without me by his side.
Oh, wow.
Then at home.
So, kaya niya na on his own.
Yes.
So, Joms, what can you say about this project that DOST has, that has given you this opportunity to learn how to bake? How do you see baking, Joms?
Breads.
Okay. What does it do for you? Remember the one that you're baking now, that you're a baker, and you tell them
You have been baking, you have been doing this for so long.
now that you're a baker. So, what do you do because you're a baking?
Now you're a baker.
You earn, and then
I am baker and earn money.
So how does that make you feel? That through baking, you make money and that you buy things that you like.
how does it make you feel?
I earn.
You are?
You are?
I am what?
I am happy.
Happy,
You're happy. Oh, that's nice.
right? Don't be shy. Don't be shy.
Yeah, don't be shy, don't be shy.
Come on. <laughs> He's really shy.
Before ba kayo pumunta dito or pumasok dito sa program ng DOST, ano po yung parang main nyo na source of income?
Well, I do always at home.
Okay.
Nagpapa-order ako ng like dumplings. I also make dumplings.
Ah, okay po.
And then,
So, ngayon na nandito na kayo, you're regularly baking here, na nakakabenta na kayo ng mga products ninyo, tumaas ba significantly yung income nyo?
yes. Oh, yes, of course. Kasi knowing na he's earning too, it's just really a good help. A really, really good help for me.
Ngayon na nakikita niyo yung potential niya, graduate na siya, he's now baking, he's computer literate, ano ba po yung vision niyo or na-foresee niyo sa potential niya?
So and
I vision my son to be like as much as independent as he could be na yung talagang kahit wala ako sa tabi niya, he could do on his own. Actually, he does. Pero he still asks for my permission and everything. Kasi ako, dahil ganyan na siya, panatag naman ako na, of course, ang mga katulad nila hindi nag-iisip ng masama. Lalo na hindi sila nag-iisip ng masama sa kapwa. My only fear is, Hindi nila alam kung sasaktan sila ng ibang tao that they do not, you cannot tell.
Ah, yes, ma'am.
They only see people as people as good as their heart is.
So, Miss D, para naman po sa mga nanonood natin ng mga mommies, mga magulang, na meron din po mga anak na kagaya po ni Joms, ano po yung masasabi ninyo na nakita niyo yung journey niya for the past year dito sa program na to?
Yes. Yes. Ako, I would always wanna say, look at your child's potential, not the incapabilities. Lagi pong ganun. Kasi meron at meron pong, katulad ko po, meron at merong may mga anak na mas, let's say talagang mas worse yung case sana ko. Pero nakikita ko sila na they continue life, they continue having a happy life, and always. Kaya ako, I advocate din that people like us, na yun nga, eto, hanapin niyo yung something na skill na una, you enjoy doing together. Then later on, ayan, katulad niya, it builds up to be his a tool for him to earn, to be more independent sa lahat ng bagay.
To be a man to himself.
Mukhang napapasarap ang ating kwentuhan ah. Pero mukhang luto na din yung ating binibake na mga tinapay.
Alright, so guys, freshly baked, out from the oven, ang ating
Yes, it's hot. Be careful, job.
pandesal. Miss D, ano po nararamdaman nyo na nakagawa ng ganito na regular basis si John?
Actually, every time he bakes, I'm happy when it turns out to be perfect. Like, hindi nag-rise yung dough, and I'm not even there with him, that I don't have to tell him step by step. I'm always happy.
So basically, yung independent na paggawa ng trabaho.
Yes, in everything that he does. That's why I'm really very happy na yung na-invite kami rito. Tapos pagdating namin, even I am, talagang nagulat ako, ay, ang lalaki ng equipment dito, like, iba. Sabi ko pa, so, kaya yun, kaya mo talagang tuwan-tuwa ako na it, ano yung baking journey niya is nag-start sa ganito, na tamo ang bilis.
Yeah.
In just a year, he's a baker now.
Yeah.
Kasi naano agad sa mind nila, kasi sa kanila, kailangan makita nila agad sa environment nila.
Very visual sila, ma'am.
Yes, that's true, very visual.
No? Oo.
Mahirap magpaliwanag sa kanila. Pero pag nakikita na nila, they just follow. Yun.
Okay.
Kaya yun, I'm really very happy. Until now, I still have this overwhelming feeling na, ayan, eto na yung anak ko.
So, Miss D, I really appreciate you for taking us through yung story po ninyo, yung pong journey ninyo ni Joms dito sa Natulungan Project ng DOST.
Yes. Yes.
And hopefully po marami kayong ma-inspire ng mga manonood natin. Hopefully po mga magulang, mga nanay dati na meron pong anak na kagaya ni Joms na don't think of their or don't see their disability, but focus on their abilities rather than their disability, their potential.
Yes. Yes. Potential. The potentials rather than incapability.
Speaking of potential, ma'am, pwede ba nating tikman na yung potential nitong pandesal na to?
Of course.
Kasi kanina pa, can I have one?
<laughs> You're so, so well.
Can I have one, Jobs? Can I have one? Can I have one?
You can take anyone.
Okay, I'll pick one. Quick, pick one for me.
Okay.
Oh, those, okay. Okay, that's half.
Give him one.
Okay.
Ang laking bagay ng BBMC para mabigyan ng equal opportunity at chance na makapaghanap buhay ang mga PWD na gaya ni Joms. Malaking bahagi rin syempre ang DOST. Kaya alamin natin kung paano nga ba nakatulong ang DOST-NCR sa BBMC.
Alright, so ngayon kasama naman natin ang expert from DOST-NCR na si Miss Karen upang pag-usapan kung paano nga ba nabuo itong proyekto na to ng DOST at BBMC. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pag-join sa atin.
Hello po.
Miss Karen, paano ba nag-start yung collaboration na to ng DOST at ng BBMC?
Ang Bigay Buhay Multipurpose Cooperative sa pangunguna po ni Mr. Richard Arsenio ay lumapit po sa DOST-NCR para humingi po ng assistance on how they can improve po yung kanilang baking procedures and baking operations. Actually po, nabanggit din ni Sir na before the pandemic, meron na silang baking operations, kaso nga lang po ay naputol dahil nga po nagkaroon ng pandemic.
Pandemic.
So after that, they seek the assistance po ng DOST para po matulungan na ma-improve yung previous na processes nila and ano pa po yung mga pwedeng maitulong ng DOST technically para ma-mechanize yung mga process nila. So yung mga mismo dating manual, magiging mechanized po siya through sa siguro po sa pag-acquire ng mga equipments na kailangan po nila for their bakery.
Oh. So ma'am, nung pumasok na si DOST, nagkaroon kayo, anong mga first nyong ginawa nung nakita niyo yung situation nila?
We usually do technology needs assessments. We provide assistance. We give from our food experts din na kasama mula sa DOST NCR. So we give recommendations kung ano po ba dapat yung equipment na kailangan nilang i-acquire, ano po dapat yung mga trainings na kailangan pa nilang ma-attendan or maibigay dapat sa kanila. Based po dun sa assessment na ginawa natin, we try to package na po yung proposal. So we get insights din po with our beneficiaries, yung ating BBMC, and then we write the proposal and then we submit it to DOST NCR for funding po. So from there, from the approval ng project, we started na po with the procurement ng equipment and then trainings po. Nagbigay na po tayo sa kanila ng food safety training. Ang DOST naman po ay may iba't ibang programa na naka-cater po, na nagki-cater po sa different sectors natin. Yung ating small and medium enterprises, meron po tayong tinatawag na setup program. So for our communities naman, yung ating mga marginalized sectors, kagaya po ng ating mga PWDs, ng BBMC, so nakapasok po sila dun sa ating CES program po, yung Community Empowerment through Science and Technology.
So ma'am, dun po sa assessment, pagbibigay ng trainings, and then also sa machineries, so lahat po yun ma'am ay shoulder ng DOST?
Yes po, sir. Yes po.
Oh.
So nakipag-partner din po tayo sa ating Higher Education Institution, yung ating TUP Manila, Technological University of the Philippines Manila. Yun po yung mga natutunan nila na different kinds ng tinapay, kung paano siya i-bake. Yun na rin po yung ginagawa nila sa ngayon.
So ma'am, as a person who oversees this project, ano pong nararamdaman nyo na nakikita nyo na itong mga person with disability ay nagkakaroon ng kumbaga, new chance or so to speak, tumatayo sa kanilang mga paa?
Nakaka-touch po, syempre, parang naging instrument ka for a change sa kanilang mga buhay. Getting the feedback from them din, so nakakataba po ng puso kasi po na-mention nila na hindi lang nakakatulong sa livelihood kasi pati yung tingin nila sa sarili. Kumbaga, tumaas yung tingin nila sa sarili kasi hindi lang sila nalilimit, hindi sila nalilimit dahil dun sa disability nila. Nakakapag-provide sila sa kanilang family kahit na meron silang disability. So, sa SES po, meron po tayong 5 entry points na pinapasukan. So, pwede sa health and nutrition, pwede po tayong tumulong sa education, and then meron din po tayo sa human resource development, tapos meron din po tayong economic development, which is yun po yung focus din ng project na ito. And then we have the DRR naman po, so disaster risk reduction and management and climate adaptation.
Paano po nila kayo mapupuntahan? How can the people who are watching reach out to you guys?
For our SES program po kasi, meron din po kasi tayong assessment din sa DOST. So we conduct community needs assessment to check din po, no, and ma-ensure natin na yung mabibigyan din natin ng mga tulong is deserving din talaga. So usually yung mga urban poor, especially dito sa National Capital Region kasi yun yung dominant na sector natin. And then the PWDs, the senior citizens, so all the marginalized sectors na pwede nating tulungan is pwede tayong mag-letter sa ating DOST, National Capital Region. So lahat po ng communities natin within the jurisdiction ng NCR, we can provide technical assistance po naman. So we can go and visit kung ano po yung nais nilang i-ask ng assistance sa DOST and check po kung ano yung maitutulong po ng DOST sa kanila.
Okay, so guys, narinig niyo yun, ha? Pwede kayong sumulat, mag-email, or contact them through their social media platforms para makatulong sa mga marginalized sectors, kapitbahay na may mga pangangailangan.
Yes po.
Nagpunta tayo ngayon dito sa QC upang marinig at mapanood ang kwento ng mga taong may mga kapansanan. Nakilala natin si Miss D, ang nanay ni Jom, at nakita natin kung ano nga ba yung pang-araw-araw nilang buhay. Nakita natin kung ano yung mga challenges na kinaharap ng mga magulang na may mga anak na ganito. Sino ba mag-aakala na sa tulong ng tinapay or ng baking ay matuturuan natin silang tumayo sa sarili nilang paa? Na sa pakikipagtulungan ng DOST at BBMC, that these people with disabilities now have this ability. Seko, alam mo, ito daw yung isa sa mga pinakamasarap na ng tinapay. Freshly baked.
Salamat dito sa pinadala mong pandesal, Diego. Ang lambot at ang sarap isawsaw sa kape. Kaya naman pala iba ang sarap nito dahil higit pa sa TLC o Tender Loving Care ang ibinigay nila sa kanilang trabaho. Hanga po kami sa inyong sipag at tiyaga. Patunay kayo na walang imposible sa may kapansanan kung mabibigyan ng pagkakataon at matutulungan gamit ang siyensya. Para sa iba pang kwento ng tagumpay sa tulong ng DOST, balikan ang episode ng Siyensikat sa aming social media accounts.
Magkita-kita ulit tayo next week para sa isa na namang makabuluhang istorya ng pag-asa gamit ang siyensya at teknolohiya. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One DOST for you.